Ang parusa laban sa masamang gawa, hindi isinasagawa agad ng Diyos para bigyan ng tao ng pagkakataong magsisi. Pero kung ayaw natin, ay, okay, wala namang magagawa ang Diyos eh. Ang darating tiyak, pakinggan nyo, sa Sifanyas 1.18, basa. Kahit ang kanilang pilak hmm. o ang kanilang gintuman ay, ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon. Kundi, Kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. nakita nyo, kahit ang kanilang pilak, kahit ang kanilang gintuman, hindi makakapagligtas sa kanila sa kaarawan nang kapuotan ng Panginoon, kundi ang buong lupain masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho sapagkat wawakasan niya isang kakilakilapot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain.